Hello guys! Ayan, shout out sa inyo lahat yan guys. Nandito pala kami sa Lonita Park. Ayan. Galing kami sa Kya po guys. Dito kami bumaba sa United Nations. tas Lonita Park. Ayan, kakain na kami guys ng tanghalian. Ayan. Enjoy na enjoy mga bata guys. Oh. Banat guys! Kaon, kaon! <laughs> Ayan guys. Enjoy na enjoy yung mga bata namin guys. Hoy oh. mga bata, kain na kain. Kain na kami guys. May yung ulam namin guys. So may itlog, may hotdog. Ayan. Nak! Dito Bing. Magsubo ka lang sa'yo dito Tan. Ay lako. Ang ganda pala dito, guys. Ang daming puno, guys. Very bouncy. Yeah. No! Ay! No po! Go! Wala ka. Wala ka. Wala ka. Wala ka. Wala ka. Wala Kain muna kami, guys. Bumayari ka dito, guys. Dami namin kanin, guys. Itit na agad. At At anak. Gutom na gutom yung anak namin, guys. So, anak. Gutom ka? Hindi. Uy, nakala <laughs> ko na gutom. Oh, <tinyo> Kain na tayo guys. So, lamon na silang lahat. <laughs> Ate Jen, are you okay, Ate Jen? Kakain din. Ate Marlin. <laughs> <Ate Marlene? laughs> Walang almusal. Walang almusal. Gutom na gutom. ano na kasi guys eh. Alas 11 na mahigit. Ayan, buksan mo. Buksan mo. Ay,